Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, manipis cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy digs vlog. Thank you guys! Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repack natin ngayon, Jelly Beans. Ang kilo ng Jelly Beans ngayon, October 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 3x4, 18 pieces na Jelly Beans para sa 5 pesos only. Guys, kung mag-umpisa tayo ng mga ganitong mga kutkutin, pupunta lang tayo sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Kung andito man tayo sa Metro Manila, punta lang tayo ng Divisoria Manila, Santo Cristo Street, o di kaya sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Hanapin lang natin yung mga pwesto, yung mga nag-wholesale price, at saka tayo mismo ang pupunta para makakapili tayo ng mga gandang klase ng ating mga bibilhin. Yan, ah. Itong mga gummy candy guys, mga mabili to eh. Or yung mga mani, mga dilis, sampalok, yan mga mabibili ng mga kutkutin yan. Dito sa ating channel guys, marami tayong mga video tungkol sa mga pagre-repack ng mga kutkutin. Pwede nyo rin panoorin para kayo din ay makakuha ng mga ideya kung paano mga pagre-repack at pwede tayong kumita. Ang mga ganito guys, kahit mag-umpisa muna tayo ng mga pakunti-kunti muna, mga tig isang kilo para masusubok natin kung alin ang magiging mabilis sa ating mga lugar. Yan, no? Re-repakin lang. Yan, pwede na tayo kumita. Ito ang pagsasabitan natin ito guys, pwedeng sa karton lang ng mga cake. Yung mga cake na binibili ng may mga birthday tayo. Yan, no? Ayan lang pagsasabitan natin dyan. Ito guys, bago naman natin ito i-sell, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan, no? Pwede naman natin bawasan yan or dagdagan yung ating mga nire-repack.
O, ganyan lang kasimple guys itong mga kutkutin. Kung nasa mga bahay man tayo, kung mayroon tayong pagdidisplayan, may bintana tayo, yan, mas maganda guys, huwag natin lalagyan ng screen. Hayaan natin na naka-open lang ang ating pwesto para kitang-kita sa labas. Tulad ng ganito, yan, oh, open lang ang ating paninda at saka mahawakan ng ating mga kababayan na mga bibili. O, ganun lang guys ang mga para magiging mabilis na mabili ng ating mga kababayan. At saka ang kaganda ng mga ganito guys, pag nalaman to ng ating mga kababayan na may mga paninda tayong mga kutkutin, na sila na mismong babalik-balik sa ating mga lugar para or sa ating tindahan para bumili. Yan, oh. Maganda tong mga ganitong mga kutkutin guys kasi bibihira naman nagtitinda dito sa mga kalye. Kaya maganda dito ang ano, malaki ang kita dito sa mga kutkutin. Kahit mag-umpisa muna tayo ng mga konting puhunan muna, yan, magmumultiply din yan guys. Kasi mga ganitong mga kutkutin, mabili to sa ngayon, lalo, lalo na yung mga gummy candy, yung sampalok, mani, dilis, or mga crackers, yan. Gustong-gusto ng ating mga kababayan yan. Yung mga kutkutin. Guys, kung pupunta tayo ng mga pamilihan, tayo mismo ang pipiliin natin yung mga magagandang klase ng mga kutkutin o kahit anumang ating bibilhin. Tulad nitong mga gummy candy, kailangan yung makintab ang mga hitsura niya at saka hindi mga lusaw. Yun ang tamang pagpipili ng mga ganito. At saka pag nagtitinda tayo ng ganito guys, kailangan hindi natin ito pinapaarawan para hindi siya malulusaw. O, yan lang ang ating paglalagyan guys. Ano? Karton lang yan ng cake. Bibilhin natin kung may mga kababayan tayo, may mga nakikita tayong bumibili ng cake. Yan, bibilhin lang natin mga lalaking box. Mga 20 pesos or 25 pesos yan. Okay, sa itatapon lang mga karton yan, mga pakinabangan pa natin.
Ang pag-stapler natin, yan, oh, magkabilang gilid lang para maganda tingnan at saka marami tayong mailalagay. Yan, oh. Ganyan lang guys, oh. Pag stapler natin. May alam rin yan sa bandang taas guys, itong karton na to para pagsasabitan. At saka pag naisabitan natin na magkadikit-dikit yan, oh, ganyan ang kanyang sa pwesto natin guys. Oh, ganyan, oh, maganda tingnan yun, oh, magkakadikit-dikit ang pagkakasabit natin sa ating mga pwesto. Maganda tingnan at saka may engganyo ang ating mga kabayan na bumili. Maganda lang kadali ito guys kasi bibili lang tayo, may konti tayong puhunan at saka i-repack lang natin yan. Pwede na tayong kumita sa mga ganitong hindi naman to mabigat na mga trabaho guys. Yan. O, di ba? Napakagandang ano, nasa bahay lang tayo. Pwede na tayong kumita sa mga ganitong, kahit magtatrabaho kayo, pwede nyo rin gawin mga ganitong mga titinda ng mga kutkutin. Ialok lang natin sa ating mga kaibigan, mga katrabaho, yan. Magandang ano, pagkakakitaan yan. Oh, yun lang guys, di ba? Maganda na tingnan, no? Pagka naisabit na yan sa mga paglalagyan natin, maganda na. Oh, ganun lang, oh, di ba guys? Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!